Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Marami-rami na nga mga kaganapan ngayon at uh, etong si Farah tuluyan ang napasunod etong sina Darius at Lucy sa lahat ng mga kagustuhan niya at uh, kumukuha nga siya ng simpatiya dito kay Darius nung siya ay nasa ospital dahil pinapakita niya na mahal niya ang uh, baby sa kanyang sinapupunan at uh, ito namang si Darius ay naaawa sa kanya. Habang ito namang si Manang ay nagsasalita at maririnig ni Cheska na tila ba may uh, naging problema sa kanyang uh, magiging kapatid at uh, ito nga si Farah ay nasa ospital. So medyo nakonsensya naman itong si uh, Lucy at uh, humingi nga siya ng tawad kay Farah sa kanyang nagawa at uh, sana daw ay maintindihan nga siya at mapatawad. Pero itong si Farah ay talagang uh, magmamatigas siya laban kay Lucy at ang kukunin nga niya ay simpatiya ng kanyang mga nasa paligid, lalong-lalo na nga nito ni Darius. So magtatagumpay nga ba itong si Farah? Yun ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.